Mga kapatid, ni minsan hindi natin mababasa sa kasulatan na ang ating mahal na ina ay dumadaing, ni nagrereklamo o kaya nagrerebelde sa Diyos dahil ang sama ng loob at ang kanyang pagpasakit ay hindi mabilang sa daliri bilang isang inang nagmamahal sa kaisa-isang anak. Ngunit, mga kapatid, ito siguro ang sinasabi ng Panginoon nung makita niyang iniiyakan siya ng mga tao, lalo ng mga kababaihan, kasama ang kanyang ina. Huwag niyo akong iyakan, at ang tangisan ninyo ay inyong sarili at ang inyong mga anak. Bakit ganito ang sinasabi ng Panginoon? Dahil sa atin pong kasaysayan at sa atin pong karanasan sa buhay na ito, madalas nating naririnig ito sa ating kapwa. Di ho ba? Kahit saan tayo pumupunta, kahit sino ang ating maging kasama, pagkatapos ng pag-usapan ng ibang mga bagay, ang ating pagkwikwentuhan ay uuwi sa kung anuman ang kanilang mga paghihirap at ang kanilang kabigatan sa buhay ang napapag-usapan. Dahil alam po natin na tayong lahat ay nagdurusa sa buhay na ito dahil ang ating tinitingnan na perpektong buhay ay hindi natin makakamtan sa buhay na ito sa mundo. Kaya nga po, mga kapatid, alam po natin na si Jesus ay pinarusahan ng kamatayan. Siya ay binigyang parusa ng pagpasan sa krus at kung iba-iba, ano pang iba na ginawa sa kanya. Dahil ito ang sadya niyang puntahan o pasukan upang ang lahat ay magkaroon ng kaligtasan.